Edukasyon para sa lahat, hindi para sa ilan. Magandang araw sa inyong lahat. Ang edukasyon ang itinuturing na susi sa lahat ng tagumpay. Ngunit sa kasalukuyang lipunan, ang susi na ito ay tila hindi na abot kamay ng lahat. Sa halip, ito ay nagiging pribilehiyo ng iilan lamang. Sa bawat batang gustong matuto, may isa ring batang napipilitang huminto dahil sa kakulangan sa suporta, kahirapan, at kakulangan sa pasilidad. At ayon sa datos ng Department of Education, libo-libong mag-aaral ang hindi na nakakabalik sa paaralan taon-taon. Bakit? Dahil sa kakulangan sa gamit, layo ng paaralan, o dahil mas kailangan nilang tumulong sa kanilang pamilya kaysa mag-aral. Sa mga pampublikong paaralan, iisang aklat ang pinaghahatian ng lima hanggang sampung mag-aaral. Kulang sa guro, kulang sa silid-aralan, kulang sa atensyon. At ngayon, sa pag-usbong ng teknolohiya at online learning, lalong lumawak ang agwat. Hindi lahat ng mag-aaral ay may gadget o internet connection. Hindi lahat ng mag-aaral ay kayang sumabay sa makabagong sistema ng edukasyon. Ang resulta? Lalo lang lumalaki ang kawalan ng pagkakapantay-pantay. Pero hindi pa huli ang lahat. Maaaring baguhin ito. Kailangan lamang natin ng tunay na malasakit. Hindi sapat ang proyektong panandalian lamang. Kailangan natin ng sistematikong solusyon. Mas maraming guro, mas maayos na pasilidad, sapat na budget at oportunidad para sa lahat, maging sa lungsod man o liblib na baryo. Huwag nating hayaang maging pangarap na lang ang edukasyon para sa kabataan. Gawin nating realidad ang pangakong edukasyon para sa lahat, sapagkat sa bawat batang natututo, may pag-asang nabubuo. At sa bawat pag-asang iyon, unti-unti nating binubuo ang kinabukasan para sa ating bayan. Edukasyon para sa lahat, hindi para sa ilan. Maraming salamat po.